UFC fighter na disqualified. Matapos kagatin ang kalaban, bite marks pinatattoo na lang. Ang UFC Fight Night kahapon ay nagkaroon ng isang interesting turn nung maglaban na sa flyweight bout sina Igor Severino at Andre Lima. Ito ay matapos madisqualify ang Brazilian fighter na si Severino dahil sa pinagbabawal na galaw. Sa ikalawang round ng kanilang flyweight bout sa Las Vegas, si Lima ay hinawakan mula sa likuran ni Severino bago lumitaw ang 20 anyos na sumandal at kumagat kay Lima sa kanyang kaliwang braso. Agad naman nagreklamo si Lima kay referee Chris Tognoni na siya ay nakagat. Dito ay agad na sinuri ng mga opisyal ang kaliwang braso ni Lima at ang buong laro bago i-disqualify si Severino. Iginawad ang panalo kay Lima. Sa kasamaang palad, hindi na makakapaglaro si Severino sa UFC matapos tanggalin ng UFC President na si Dana White. Ayon kay White, kung ikaw ay nafu-frustrate at gustong umalis sa laban, maraming paraan para gawin ito. Ngunit ang pinakamasama na maaari mong gawin ay ang kagatin ang iyong kalaban. Ngayon, ikaw ay matatanggal at mawawalan ng pinakamalaking life opportunity. Hindi lang iyon, magkakaroon ka rin ng problema sa Nevada Athletic Commission. Sinabi naman ni Lima na marami ang nakakita na natamaan siya ng husto sa mga siko na nagawa niya. Dagdag nito na patuloy niya sana nasasaktan si Severino ngunit nangagat na to. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na katungtong si Severino sa Octagon para sa UFC Vegas 89. Gayunpaman, ang kanyang promotion debut ay nabahiran ng pagkadismaya dahil siya ay nagtamo ng pagkatalo sa pamamagitan ng diskwalifikasyon laban kay Andre Lima. Samantala, pinatato naman ng Brazilian fighter ang marka ng ngipin na iniwan ng kalaban na si Igor Severino. Ang manager ni Lima, na si Lucas Lutkus, ay nakipag-usap kay White tungkol sa insidente pagkatapos ng laban at sinabi ng UFC President na ibibigay niya kay Lima ang unang bonus sa promotion history ayon kay Guilherme Cruz ng MMA Fighting. Na-shock naman ang UFC fighter sa nasabing bonus. Inalok ni UFC President Dana White ang 25 anyos na si Lima ng bonus kasunod ng kanyang debut fight. At pagkatapos ay sinabi niyang dodoblehin niya ito sa $50,000 pagkatapos makita ang tattoo. "I was going to give him 25K," White posted on Instagram. "Now I'm giving him 50K. This is awesome," Lima wrote. "It was so insane I had to make it permanent. A debut to remember. Thanks, boss Dana White. Ready for many more."